Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, TagpiSerye episode twelve. So ito mga kajuit, pababa na naman ako ng aming uh, kwarto para puntahan sila Tagpi doon sa kanilang uh, bahay. At ayan po, may bit-bit-bit-bit ako na pagkain. Mula sa taas mga kajuit ay uh, hahakbang ako ng uh, sixty-seven na baitang, kaya madalas po sa hinihingal ako dahil sa pagbaba at panaog pa lang po isa talagang nakakapagod na, plus yung maglalakad pa ako para puntahan sila Tagpi. So almost seventy na ano siguro to step mga kajuit tong aming uh, building. So ayan, palabas na ako. At sa labas nga mga kajuit, ito yung uh, inyong makikita. Mayroong uh, football court dito para sa ibang lahi, sa mahilig maglaro ng football. At uh, kung makikita nyo, ito po yung uh, kabuuan ng uh, compound. Napakaraming uh, building. At ito po yung aming uh, tirahan na inuupahan ng aming employer. Bali, fourth floor po yan, apat na palapag. So doon po kami sa fourth floor. Kaya ta, nakakapagod din talagang umakyat panaog dahil uh, walang elevator. So ayan mga kajuit, puntahan ko na sila Tagpi. So ito nga mga kajuit, uh, pagkain ng mga aso tong laman ng timba. Bali, hinimay-himay na manok at kanin na aking pinaghalo. Siyempre nagdala na rin ako ng aking uh, tubig na maiinom. So ngayong araw na ito mga kajuit, sa uh, once a day ko na lang sila mapapakain dahil ang aking pasok sa trabaho is panggabi, three to eleven. So sa gabi po hindi ako pwedeng pumunta doon dahil uh, delikado. So kailangan ko rin naman pong uh, mag-ingat mga kajuit. So let's go! At sa mga nakakapansin mga kajuit na hinihingal ako is uh, kahit naman sino kahit naman sino siguro ano ha, hihingalin dahil na <laughs> yun nga sa pagbaba pa lang isa hihingalin ka na doon sa aming uh, accommodation, plus uh, maglalakad pa po ako ng ilang minuto para marating po sila Tagpi, plus may bit-bit ako. So talagang hihingalin po ako. At saka pag naglakad ako isa nagmamadali rin po dahil Ano, naghahabol ako ng oras. Bukod sa pagpapakain po kila Tagpi, isa, kailangan ko rin naman na magpahinga. Dahil uh, kayo na rin po ang nagsasabi na lagi kong ingatan yung aking uh, kalusugan. And at the same time po, uh, hindi na, <laughs> hindi naman na ako bata rin. Ano ha, ang tawag dito? Sa edad ko po kasi ano, kailangan na uh, kailangan din talaga ano, nagpapahinga na rin ako. Uh, ta- tayo po kasi sa may edad na siguro sa itsura ko parang bata lang. Pero ang totoo niyan is ano, uh, ano na tayo, papunta na tayo sa senior citizen. So yung aking tuhod, uh, kailangan kong ingatan dahil uh, medyo sumasakit-sakit na naman dahil nga po sa aking uh, paglalakad, lalo, lalo na po doon sa uh, uh, pag-akyat panaog doon sa aming uh, accommodation dahil nasa fourth floor nga kami, uh, binilang ko nasa seventy steps po paakyat at uh, pababa, so one hundred forty steps araw-araw. Eh kung minsan hindi lang naman po, minsan ako bumababa. Kaya uh, talagang ano, <laughs> nakakapagod sa pag-akyat at uh, pagbaba pa lang. Ayan mga kajuit, dinig na yung pag-iyak ng mga papis ni Tagpi marahil gutom na sila kasi ang oras dito is ano, alas otso na ng umaga. Dito po sila ano, yung bahay nila. Kung maririnig nyo, yan, naririnig ba? Nagsisiiyakan na sila. At marahil mga kajuit si Tagpi nasa labas na rin siya. So puntahan ko na sila mga kajuit dahil <laughs> umiyak na yung mga papis. At ito mga kajuit, lumulusot din ako dito sa butas para mas mapabilis yung pagpasok ko dito sa loob. At ito nga mga kajuit yung ano, aking uh, dinaraanan, kaya hindi pwedeng magbisikleta. Mas mabilis nga sana kung bisikleta yung uh, aking gamit. So dito pa lang din uh, ano, dinig na dinig na yung iyak ng mga papis. So marahil nasa labas po si Tagpi. Mag-isa lang din ako pumunta dito mga kajuit dahil uh, si Uragon isa naglalaba siya. So yun nga po ang laging sinasabi ko, uh, may mga kanya-kanya din kaming obligasyon na dapat uh, gawin at uh, gampanan. Kaya ta, naway maun maunawaan yung mga kajuit ang uh, sitwasyon namin dito sa Saudi. Bukod sa pagpapakain ng aso, uh, may iba pa po kaming gawain gaya ng paglalaba din, uh, siyempre yung aming uh, trabaho na hindi naman namin dapat uh, kailangan pabayaan.
Ayun na nga mga kajuit, si <laughs> Tagpi. Sumalubong na. Inaabang-abangan na rin talaga niya ako. Hello, Tagpi! Tara na doon. Pasok. Punta na doon. Punta na doon. Halika na. <laughs> So, ayan mga kajuit. Ayan na si Tagpi. Punta na doon, Tagpi. Gutom na rin yung mga anak mo, no? Hindi mo na naman siguro pinadidi. Sige na, mauna ka na. Sige na, punta na doon, lakad na. Hmm, hindi ka na. Umiyak na yung mga papis, mga kajuit. Bakit? Gutom na kayo? <laughs> Ayan, si Tahulan lalo mga kajuit. Ala, gutom na sila. <laughs> Ayan, kita niyo yung ano, yung tuwa nila nung pagdating ko. Oh, ito, yung sa nagsasabing walang inumin. Papakita ko na hindi ko, habang hindi ko pa sila pinapakain. So, prepare ko lang mga kajuit yung kanilang uh, pagkain at uh, palalabasin ko sila. Unahin ko nang uh, bigyan ng pagkain si Tagpi. Damihan ko na mga kajuit kasi ano, hindi ko na sila mapupunta mamayang gabi. Ah, Tagpi, pagkain mo. Yan mga kajuit. Kain na si Tagpi. Prepare ko naman yung ano, pagkain ng mga papis. Sandali lang. Huwag apurado. Ayun yung iba, nagko-comment daw, ah, ano, kanin lang daw yung binibigay ko. Kung tutuusin po, ano, mas masarap pa yung ulam nila kaysa sa akin dahil yung pagkain po namin is ano, binibigay ko na lang sa kanila. Di baling bumili ako ng pagkain kami ni Uragon. So, ayan mga kajuit, papakawalan ko lang sila para sila ay makakain at uh, makalabas muna. <laughs> Talagang gutom na ang ating mga Junakis. Halina kayo, dito kayo sa labas kakain.
Psst. Hello. Oh, alin na kayo, labas na. <laughs> We, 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 we. Ah, ayan, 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 ayan. Labas, labas, labas. Alin na kayo. Oh. Oh, labas na. Labas na. Ito po ay si Laika. Pinangalanan na ni misis ko dahil uh, gusto niya daw tong aso na to. Oh, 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 Husky, bakit hindi mo alam lumabas? Labas, labas. Labas dito, dito, hindi dyan. Labas na. Oh, come out. Ayun na si Husky mga kajuit. <laughs> Oh, labas ka na. So, ayan mga kajuit, kumakain na sila, pati si Tagpi. At uh, pasensya na rin mga kajuit dahil hindi ko pa nalilinis tong lugar na to dahil uh, yun nga, kulang po ako sa oras. At uh, siyempre, yung pagbibigay ko ng uh, time sa kanila, kailangan po yan. Dahil wala namang ibang pupunta dito kundi ako o kaya si Oragon na sumasama-sama sa akin. Kaya, kaya nga lang po ngayon isa schedule ng kanyang paglalaba. So mag-isa po akong pumunta dito. So sa mga nagsasuggest na lagyan daw ng lona ito doon, actually hindi naman na po sila ano diyan, mababasa ng ulan kung sakaling uulan. Dahil dito po sa Jeddah, lalong-lalo na dito sa aming lugar, uulan man dito isa saglit na saglit lang po. Hindi gaya dyan sa Pilipinas na may panahon talaga ng tag-ulan. Para sa inyong kaalaman mga kajuit, dito po sa Saudi Arabia, isa hindi kagaya ng uh, Pilipinas at ng ibang bansa na may panahon ng tag-ulan. Dito po uulan kapag uh, mag-change weather. Kapag nag magtatag-init, uulan ng minsan. Kapag uh, magtaglamig, uulan po. Yun po yung uh, change weather dito sa Saudi. Kapag, kapag umulan na, sigurado yan ano, magpapalit na ng uh, klima. At uh, ito po, hindi naman talaga uulan tong mga panahon na to dahil uh, tag-init na. So ayan, na na-miss nila yung uh, pagdidi kay Tagpi. Siguro si Tagpi hindi pumasok sa loob. Ito nga po yung tungtungan ni Tagpi para makapasok sa loob. So mas pinili nung lima na ano, dumidi. Ito si Husky at si Laika. Malaki si Laika. Ayun, nadidi na sila. At yung mga nagko-comment din sa video ni Rogelio na sana dali na lang yung mga papis ni Tagpi dito. So Mag- malaking problema po yun mga kajuit dahil uh, para na rin akong nagtayo ng shelter kapag uh, dumami yung aso dito at uh, magiging maingay. So pati sila Tagpi madadamay yan. Hindi lang sila, baka pati po ako. Dahil uh, alam naman natin yung mga patakaran dito sa Saudi. So ito is a uh, vacant lot na ginamit ko muna pansamantala na kanilang malilipatan para ma- mailigtas lang po natin yung mga puppies dahil alam naman natin yung history nung una na anak ni Tagpi na itinapon. So sana maging masaya na rin po tayo sa ginawa ko. Uh, kahit papaano na na-save natin sila. Ginawan ko ng maayos na kulungan at uh, nagsasakripisyo ako para dalhan sila araw-araw ng pagkain dito. Uh, bagamat uh, mahirap pero akin pong kakayanin. Nagutom sila. Ano Tagpi? Kain ka na muna. Ito yung pagkain mo. Ha? Hindi na, sabayan mo ng kain. At saka hindi ko pwedeng iwanan mga kajuit yung ano, pagkain dito kasi ano, nilalangaw yung mga tira-tira. Kaya ta pinipilit kong paubusin sila, ipaubos sa kanila. Uy, ang lapad mo na. Ang lapad mo na, Laika. Oh, nakisalo pa kay kay mama. Ay, ito yung pagkain nyo, oh. Dito kayo. Mm. Ayan, ubusin yan, ubusin yan. Oy, dito ka, dito. Mas gusto nyo pa makisalo sa mama nyo, ha. Hayaan nyo na kay mama nyo yan dahil ano, nagpapadidi sa inyo. So ito yung ating uh, update ngayon mga kajuit sa TagpiSerye episode twelve. At uh, marami pa tayong i-improve mga kajuit dito sa bahay nila Tagpi. So unti-unti lang dahil uh, limit nga po yung aking oras. At uh, lagi kong hinihingi ang inyong uh, pangunawa sa mga ginagawa ko dito. At uh, yung ating pong uh, collection is uh, hindi pa nadagdagan, nasa twenty-six thousand pa rin po yung para sa spay ni Tagpi. So at least sa uh, mga three months daw kapag hindi na dumididi yung mga puppy saka siya ma-spay. So nananawagan pa rin po ako sa mga may gustong mag-adapt sa mga puppies ni Tagpi at uh, willing uh, gastusan yung pagpapauwi sa Pilipinas. Open for adoption po sila dahil uh, lumalaki na nga po sila. Kailangan na silang uh, ma-adapt at uh, makuha para hindi sila maging kawawa habang lumalaki. Dahil uh, wala naman po talaga akong paglalagyan sa kanila kapag uh, lumaki na sila. So sana mag-stay sila dito. At uh, si Tagpi, hindi ko rin alam kasi dati nasa accommodation siya. Siyempre kapag lumaki na po yung mga puppies, is uh, baka gagala-gala na sila. Kaya napakahirap ng uh, sitwasyon. So lagi na lang po natin abangan yung mga kahihinatnan ng buhay ni Tagpi sa aking uh, pangangalaga. At sa mga naghahanap po ng mga video nila Whitey, Brownie at Mama Dog. So abang-abangan lang po natin kasi uh, kapag pumupunta kami doon, natataon na wala sila. So wala na po sila doon sa kanilang uh, pwesto. Uh, gumagala na sila. So ngayon, uh, start na naman ng trabaho. Marahil mamayang gabi po ano, madadaanan namin sila ni Oragon at uh, lagi naman po kami may naka-prepare na pagkain para sa kanila. So paano mga kajuit? Uh, thank you po sa inyong uh, walang sawang uh, panonood at pagsubaybay sa mga ina-upload kong video nila Tagpi at ng ibang aso dito. Sana wag po kayong manawa sa panonood at uh, pagsuporta sa Do It Yourself Vlog. So God bless po sa ating lahat mga kajuit. Mas mabuti nga alisin ko na lang to mga kajuit para dyan na lang lumalabas si Tagpi. Tapos dito siya papasok sa kasasampa. So dito sa butas na to.